Okay ka lang?
Ewan ko sa'yo. Ano ba yun? Ano naman yung ginawa mo kanina?
Tingin ko kasi naipit ka kanina. Hindi mo pa pala pinapaalam na nandito ka kaya tinulungan kita.
Hindi yon.
Hindi yun? <gasps> Ah, sorry nga pala dun. Mali na inamin ko ang nararamdaman ko sa harap ng iba. Humihingi ako ng tawad.
Act of violence yon. Hindi mo ba alam?
Sorry talaga.
Okay na. Tuloy mo.
Meron pa bang iba?
Wow.
Ba't ko sinabing gusto kita?
Oo, yun nga. Wala kang nararamdaman sa akin, okay? Si Ichan gusto mo, hindi ako.
Ilang beses ko bang sinabing hindi ako ganun?
Tumahimik ka! Tinuro mo ako para hindi ka mahalata. Akong ginamit mo para kunwari babae talaga ang gusto mo. Akong ginawa mong airbag para protektahan ka. Nagsinungaling ka pa sa kanila dahil duwag ka.
Hindi magpapatalo to. Modern woman si Miss Choi.
Naisip mo ba kung anong kasalanan mo?
Simula na, Eun Gyeol. Hindi ako nagsinungaling. Totoong sinasabi ko kaninang gusto kita. Kung alam mo lang, umaasa ako magugustuhan mo rin ako pabalik.
Ano yun? Bakit para ako nakikipag-usap sa A I?
Hala, para ako nasa ilalim ng microscope. Napansin ba niya?
Tatlong segundo lang. Sabihin mo sa akin kung bakit at kailan mo pa ako simulang nagustuhan. Matinong tanong yan ah. Kung ayaw mong mamatay, bigyan mo ako ng sagot na pangmatalino. Isa.
Yari ako. Anong sasabihin ko?
Dalawa.
Lagot na talaga. Pag mali na sabi ko, patay ako sa kanya.
Tatlo.
Nung una kita makita, tadhana yon. Sobrang ganda mo. Yari na. Hindi umepekto.
Mission clear.
Ha? Gumana talaga yun?
Baliw ka na. Gusto mo nga ako talaga?
Ano? Ganon kabilis? Paano siya naging school queen?
Grabe ka. <laughs>
Aha! Nandito pala kayo. Mga pasaway kayo.